So ayan. Hello at good day po sa inyo lahat mga ka-guys. For today's video po natin ay uh, bibigyan po ng konting idea about tutorial po sa ating mga computer sa bahay na C P U. So guys, makita po sa ating lamesa. Meron po tayong power supply, yan po guys. Pag kayo po nakaka-encounter na inyong mga computer sa bahay ayaw pong umandar na walang po siya ng power, tanggalin po yung power supply. Ito po yung power supply niya. Ito po yung sample lang mga guys. Ito po sa mga baguhan lang. Ang mga datihan po, alam na gagawin kung paano. So guys, meron tayong power supply. Yan po. Sa likod po may makita tayong jack. Ito po yung jack niya. Mga guys, yan po. Ito po, pinipress ko na po sa inyo kung paano gagawin nyo guys. May makita po tayo ng kulay green. Yan po yung kulay green niya na wire. Naputol po at tutong po natin sandali. Mamaya po lalagyan natin ng tape to para po di siya dumikit lalo. So guys, yan po. Mayroon pa tayong kulay green na makikita sa likod. Talupan po niya yan. At itong uh, kulay itim. Yan po guys, talupan po niyan. Yung po iba, ang ginagawa, lalagyan ng dito sa ibabaw. Pagdidikitin. So, kaya po pinakita ko sa inyo para medyo maliwanagan kayo kung ano pa pagdidikit sa dalawa. Pwede lang po sa ibabaw ilagay. So guys, yan po. Hanapin po yung kulay green at kulay itim. Pagdikitin po nyo guys yan, malalaman po nyo kung umaandar ang power supply natin. So ito po guys, testingin po natin.